Magandang hapon mga kabady, at yan, dadaan muna tayo dito sa 7-Eleven at bibili lang ako ng pasalubong sa mga chikiting ko. Ayan mga buddy, at may nakita rin akong ano dun sa gilid ng 7-Eleven, may mamalimos mga buddy, kawawa din siya. Meron din siyang flag ng Pilipinas, so bibilang ko lang siya ng tinapay. Ulit mga buddy, pasensya na kayo, ito lang talaga yung kaya ko eh. So bilang ko lang siya ng tinapay, ito. Bibilang ko na rin yung dalawa kong chikiting. Ay, tatlo pala. Eh, dalawa lang mga buddy kasi yung isa ay hindi pa naman kumakain. So, kuha lang tayo ng tinapay. Mahilig tayo sa tinapay eh. Kaysa chichirya yung bilhin natin, tinapay na lang. Tapos, kuha tayo ng tubig. Bibigyan natin kay kuya. Nandiyan lang siya sa gilid mga buddy. So, para may pambara. Meron ding pang, ang tawag dito? Pangpadulas. <laughs> Padulas ba? So, mga buddy, bayaran na natin. At bigyan natin kay kuya. Kuha pa ako ng isa mga buddy para doon naman sa mga chikiting ko. So, ayan. Okay na to. Ayan, milk. Kulang na lang ng milk. Pero ano na lang, tubig na lang muna. Tubig-tubig lang muna. So, ayan. Bayaran na natin mga buddy. Kaya magkahiwalay yung balot kaya. Tsaka hiwalay. Thank you kuya, thank you. So, ayun mga buddy, ito na. At maglagay lang tayo ng konting kaya natin mga buddy kasi hindi talaga ako nag-aabot ng pera lalo dun sa pag nasa labas mga buddy, hindi ko inaabot sa kanila. So maglagay lang tayo. Ito lang yung kakayanan natin ngayon mga buddy, o konting share the blessing lang. So pangit kasi mga buddy pag iaabot ko sa kanila dyan sa sa labas. So baka mapahamak pa sila. So iabot ko na lang itong plastic kay kuya para may pagkain siya inumin at konting pambili ng pagkain niya. Alright. So ayun mga buddy, ayan siya sa gilid. So ano siya, mamalimos. Meron pa siyang flag ng Pilipinas mga buddy. Ayan, abot lang natin. So ayun mga buddy, inabot na natin kay tatay yung isang plastic. At itong isang tinapay ay pasalubong ko naman sa aking mga chikiting. So ayan mga buddy, pauwi na tayo.
So yan si tatay mga buddy. Oh. Pasensya ka muna tayo ha. At yan lang muna ang kakayanan ko. At yan, kahit pa paano eh, makakaraos sa merienda at hapunan si tatay, pati na rin ano, agahan. Kaya na siguro yun. No? So hindi malaki yung binigay natin mga buddy, pero kahit pa paano eh, makakaraos din siya. At pag nadaanan ko ulit siya, eh, baka sakaling mabigyan ulit natin ng blessings ika nga. Alright, so yun mga buddy, uwi na rin ako. So yun mga buddy, tatabi ko lang saglit kasi meron akong nakita. So pupuntahan ko lang saglit si nanay kasi mga buddy. So yun mga buddy, punta natin si nanay, tingnan natin, kausapin natin kung anong ginagawa ni nanay dito.
Sino kasama nyo, Nay? Sino po kasama nyo?
Bahay ko. Bahay ko.
Kasama nyo po, sino kasama nyo dito?
Marami.
Wala po kayong kasama? Wala po kayong kasama?
Asawa, wala na, patay.
Patay. Sino po kasama nyo dito, Nay?
Patay na nga.
Sino po kasama nyo dito?
Namamalimos.
Kayo lang mag-isa?
Oo, ako lang mag-isa sa bahay.
Sa bahay, ikaw din mag-isa. Sa bahay nyo, Nay, wala kayong kasama sa bahay nyo.
Wala na ako asawa.
Ikaw lang mag-isa sa bahay? Malayo, malayo dito. O, sa'yo na to, Nay.
Mabait naman.
Sa'yo na yan.
Mabait naman kahit hindi ako nanganak, nag-ampon kaya.
Kumain na po kayo. Kumain na po kayo.
Ah.
Kumain na po kayo.
Kumain na.
Opo. Kumain na kayo?
Ngayon, pakainin mo ako.
Gusto niyo po pagkain? Bili po ako. Kanin? Gusto niyo po kanin?
Kanin tsaka ulam.
Ulam? Anong oras po kayo uwi?
Doon, meron doon ulam.
Opo, sige po. Sino po kasama niyo uwi? Sino po kasama niyo uuwi?
May palastis ako eh.
Alas 10.
So, <laughs>
Sino kasama niyo? Sino po kasama niyo uwi?
ako lang mag-isa, siyempre ako lang mag-isa na motor.
Ikaw lang.
30, 30 ang pasahe ko, minsan 20.
Tricycle. Bibili akong pagkain muna ha. Bibili ako pagkain tsaka ulam.
So ayun mga buddy, hanap lang tayo ng bilihan ng pagkain, kanin. Sabi ni nanay, tinanong ko siya kung kumain na siya. Sabi niya, papakainin mo ako. So ayun, hanapan na natin ng pagkain si nanay. Ng kanin, ulam mga buddy para malakas. So tawid lang tayo mga buddy. Grabe. Kinukurot yung mga puso ko sa mga ganyan mga buddy. Ay.
Hindi ko matitiis si nanay.
Lagi po dyan si nanay, te?
Opo, lagi po yan dyan. Araw-araw yan nandyan.
Araw-araw po?
Minsan doon yan siya nakapwesto.
Thank you. Yung mga buddy si nanay, oh, nasa sa gilid. Grabe ang init-init. Sobrang init, araw-araw daw siya dyan mga buddy. Buti na lang ngayon medyo makulimlim. So, pero ang init dito mga buddy. Araw-araw daw siya dito. Ang bihira.
Ah, ito na, Nay. <laughs>
Pagka
Ah, kain ka na, nanay, mamaya. Sa inyo, Nay.
Bili ako.
Bumili ka?
Oo, gusto ko tubig.
Oo. Dapat maraming tubig.
Ayaw ko na malamig.
Oo. Nay.
Kasi pagkatubig para malakas ka pala pag tubig.
Oo. <laughs>
Pagka wag daw pala, sabi sa akin ng babae, kapta.
Tubig lang po, tubig.
Para malakas daw ako pagkakatubig. May nakagusto sa akin dyan.
Oo.
Ayaw ko, binara ko agad.
Oo.
Sabi ko, doon ka na lang sa, ano, syuta mo, huwag sa akin.
<laughs> Nanliligaw?
Hindi na ako maghanap daw ng bahay. Sabi ko, ayoko.
Nanliligaw sa'yo?
<laughs> Binara ko agad.
<laughs>
Doon ka lang sa syuta mo, mag-ano, kasama mo, mag-ano. Pala, may asawa pala.
Oh, loko-loko na yun, oh.
Tindera dyan, oh. Ayun, nagtitinda ng sibuyas.
Oo.
Sa kamatis. Siya may-ari.
Oh. Binara niyo agad, Nay.
Asawa.
Ayaw, ayaw mo, ayaw.
<laughs> Ewan ko ba't ako nagugustuhan, di ko alam.
<laughs> Maganda ka kasi, Nay.
Kasi matanda na ako, bata pa, bata pa.
Eh, maganda man.
Ayoko.
Ayaw payag na, huwag ka papayag. Muna, ha?
Binara ko agad. Sabi ko, ano ka?
<laughs>
Kaya syuta mo. Sabi ko, binara ko agad. <laughs> Ngayon, wala ngayon dyan, wala.
Wala, umalis.
Maraming alila.
Dito, taga dyan.
Oo, maraming alila, marami.
Titinda ng... Nagtitinda.
Kanya yung mga sibuyas, kanya.
Ah, sa kanya.
Binara ko agad.
Opo.
Meron naman sa bayan, 4 na taon na kami magsyuta.
Hmm. Oh.
Oo, <laughs> matagal. Ngayon, sabi ko, asawa mo ba yan? Oo, asawa. Ah, sige, umalis ka, umalis ka. Pinalayas ko ka na. Doon ako sa bayan dati naggaganyan.
Oh.
Ngayon, di na. Sa bayan, di na. Tatago ako.
<laughs> Hindi na kayo nagkikita.
Wala ka na ako sa malaria na wala ko na ganyan.
Hmm.
Maganda sa malaria, maganda.
No? Doon, sabi naman ng tren daw, motor, motor. Sabi niya, ay, dito na lang ako. Sabi, dito lang ako bababa. Doon na lang ako na ganyan. Kaya dito na hanggang ngayon, dito. Malapit pa ang bahay ko. Hindi ka tulad sa bayan, malayo.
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 Lakad nyo lang, nilakad.
Pagkabata, tinatagawa ko yung tuta ko. <laughs> Para di ako makita.
<laughs> Oo.
Pero alam niya bahay ko, alam.
Hmm.
Nagpunta doon na hatid ako ng
Baka pumunta doon, Nay.
motor, may kotse, may kotse.
Oh, may pupunta.
Alam niya bahay. Pero hindi na mahiya yata sa akin kasi hindi naman ko siya. Umalis ka dito, lumayas ka. Sabi ko, huwag ka dito. Sabi ko, mula noon, mula hindi na ako nagpakita.
<chuckles> Hmm.
Hindi na ako nagpakita sa bayan.
Usapin ko.
Salamat.
Opo. So yun mga buddy, kausapin lang natin si ate. Hello po. Te, kilala niyo si nanay? Kilala niyo po si nanay? Ah, dito po siya lagi. So araw-araw po siya dito? Paggabi, oh. So bukas kayo nandito siya, te, pag ano? Bukas nandito siya? Bukas kayo nandito siya? Araw-araw, oh. So, wala ba kayo nakikitang kasama niya, te? Wala kayo nakikitang kasama niya? Siya lang mag-isa? Salamat, te, ha. Thank you po. Si nanay, mga buddy. Uwi na ako, nanay. Uwi na po ako. Uwi na ako. Kainin mo yung pagkain mo, tsaka yung pera mo, tago mo, ha? Opo. Sige, nanay. So, ayun mga buddy, at uwi na ako. Grabe si nanay. Ang sarap kakwentuhan ni nanay. At pero syempre sa kabila ng mga buddy, nakakaawa pa rin. Siya na lang daw mag-isa. Nagtanong-tanong din ako sa mga tao dito kung nakikita ba siya na may kasama. Wala daw talaga, siya lang din mag-isa. At gaya nga ng sabi niya kanina, siya lang din daw mag-isa sa bahay. At kung loloobin mga buddy at kung may pagkakataon, eh, gusto kong papasyalan ko si nanay para kung ano man yung magawa nating kabutihan sa kanya. Ito naman mga buddy ay para sa kagustuhan din nating makatulong mga buddy sa abot ng ating makakaya. Sana loobin ng Panginoon na madalaw ko si nanay at kung ano man ang pwede nating maitulong sa kanya. Alright?